Magandang umaga sa inyo, mga bata. Magandang umaga sa iyo, Enchonggo.
Magandang umaga, Kuya Wanlu.
Meron akong kwento para sa kanila at para sa iyo. Handa ka na ba makinig?
Opo.
Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang tuta na sumuway sa utos at bilin ng kanyang ina. At ang pamagat ng kwento ay Susubukan Ko.
Ha? Huwag mo subukan, gawin mo.
Hindi, yun ang pamagat, Enchonggo. Pwede ba makinig ka na lang?
O, sige to.
Isang araw, naghahanda na sa pagpasok sa paaralan si Batik nang lumapit ang kanyang ina. Batik, anak, hindi ko na mahihintay ang pagdating ng tricycle na sundo mo. May mahalaga kasi akong lalakarin. Basta tandaan mo lagi ang mga bilin ko, dito ka lang maghihintay sa harap ng bahay natin. Opo, nanay. Tapos biglang naalala niya, ay nako, hindi ko pala nasabi kay nanay na hindi ako masusundo ng tricycle ni Mang Douglas dahil may sakit siya. Kaw, kaw! Masaya akong papasok sa paaralan at hindi ako sasakay sa ibang tricycle. Tatawid akong mag-isa. Susubukan ko. Madalas kasing pagbilinan ng kanyang ina si Batik na huwag sumubok na tumawid sa highway o sa malawak na kalsada na dinaraanan patungo sa paaralan. Tuwang-tuwa si Batik nang makarating siya sa malawak na kalsada. Nakita niya rin ang mga mabibilis na sasakyan na dumaraan at nakita rin niya ang isang aso na tumatakbo patawid ng kalsada. Gagayahin ko ang ginawa ng mamang aso. Tatakbo din ako patawid sa malawak na kalsada. Tuwang-tuwa si Batik sa mga unang hakbang niya habang tumatakbong patawid nang bigla niyang mapansin ang isang malaking truck. <gasps> Bigla siyang kinabahan at napahinto. Naku po, ang malaking truck! Ano kaya ang gagawin ko? Itutuloy ko ang pagtakbo pero nalito na ako. Tama si Inang Aso. Mahirap tumawid sa malawak na kalsadang ito. At lalong nakadama ng takot si Batik nang magsimulang bumusina ang mga sasakyan. Tumawag ng atensyon sa mga kapwa aso ang nangyari kay Batik. Pag-uwi sa bahay, agad na ikinuwento ni Batik sa kanyang ina ang pangyayari. Sabay yakap at hingi ng tawad. Hindi ko na po susubukan suwayin ang mga bilin at babala ninyo. Pangako po yan.
O ano mga bata, nagustuhan ba ninyo ang aking kwento? At tandaan ninyo, kung ang tutang si Batik ay nalagay sa panganib dahil sa pagsuway sa ina, aba, di lalo na kayong mga bata. Dapat kayong sumunod sa bilin ni nanay at tatay. Ikaw, Enchong, naintindihan mo ba?
Oto.
Susunod ka na sa mga magulang mo?
Oto. Ah, teka, sino daw nanay ko?
Hindi mo kilala?
Ang alam ko lang, ikaw ang tatay ko.
<laughs> Basta sumunod ka sa mga magulang mo, yun ang mahalaga. Hanggang sa muli, paalam!
Paalam.